Walang denial, mga kababayan. Walang categorical answer na yes or no. Na totoo ba na ang Pangulo ang nasa polvoron video? Hanggang sa ngayon, mga kababayan, wala pa rin, tahimik pa rin ang ating presidente, sabi nitong si Sass Rogando Sasot, mga kababayan. Ang nagsasalita lang ay yung mga alipores niya na si Gibo at si Benhur Abalos na ang pinagbabasehan na peke ang video ay yung tenga. Pero ang unang-una daw dapat sumagot dito, mga kababayan, ay ang Pangulo mismo dahil siya ang inakusahan eh. At kung inyo talaga daw iisiping mabuti, eh dito sa issue na paggamit ng illegal na droga ay hanggang sa ngayon ay wala daw pagtatanggi ang ating presidente na kung gumagamit nga ba siya ng illegal na droga o hindi. Kaya yan po raw ang katakataka, mga kababayan. Oh. At sabi pa nga ni Lorraine Badoy, mahirap daw talaga dahil ang usap-usapan ay lifelong na daw ang paggamit ng illegal na droga nitong si President BBM, sabi ni Dr. Lorraine Badoy ayon sa kanyang impormasyon. Panoorin po natin.
Simple lamang na statement, categorical denial that the Commander-in-Chief is not a coke user. Wala sila diyang nakalagay. No, na yun ang issue eh.
Wala. Oo. Pati mga kapamilya na, pati si Senator Imee kung tatanungin eh. No comment. <laughs>
Hindi ba?
Oh.
Yeah. So Sass, if they come out with a categorical statement saying that the commander-in-chief is not a cocaine user, will that be fine with you?
Hindi.
Well,
Dapat magpa-drug test talaga.
Lorraine, the issue has been there 2 years na. Since naupo ang naging commander-in-chief nila yan. Hanggang ngayon wala pa silang sinasabing categorical denial.
2 taon na. Ganyan na ah. Hand sign niya. 2 years.
Ngayon lumabas ng video, ngayon sabihin nila the obviously fake video.
<laughs> Obviously.
Yeah.
<laughs>
Oh.
Alam nyo, simple. Okay.
Biglang naging expert si Abalos.
The commander-in-chief should have taken a hair follicle test a long time ago. Actually, dapat regular yan eh.
Sana nga, no. Tapos ang usapan.
Kung if the issue keep on coming back, eh, di ba? Kahit anong moment, sabihin mo, okay, I'm gonna have a hair follicle test right now. Di ba?
Right here and right now.
Bakit hair follicle test? Because coke only stays in urine for 3 days. After 3 days, you're clean.
3 days.
So wala ka ng trace niyan. Eh, ang hair follicle, mga 90 days ang nagsistay sa system. So dapat matagal na nila itong kinounter because the issue has been there.
Walang takas.
Pero wala naman silang sinasabi. And let me remind the Filipino public.
At yung epekto ng cocaine, mga kababayan ha, yung nagsusnort ka ng cocaine, eh high ka lang yan na 15 to 30 minutes, pinakamataas na ng 15 minutes, ay 30 minutes. Yan lang ang time na high na high ka. Oh, ganyan. Tapos, pagkatapos niyan, Oh, puyat na puyat ka na naman. Oh. Tapos, masama ang pakiramdam mo. Lagi kang para kang COVID. Oh, ganyan. Tapos, nagki-crave ka na naman ng more. <laughs> Tapos, oh, ayoko na, ayoko na. Bukas na naman siguro. Oh, pero, oh, bagsak na bagsak ang katawan mo. Kaya nga raw ang gumagamit ng ano, mga kababayan, ng coke is laging masama ang pakiramdam. Oh, bigla-biglang nagbe-bed rest. Oh. Tapos parang puyat na puyat. Ganyan.
Not a single Marcos, not a single Romualdez has ever denied that their relative is a coke user.
Oh, walang nag-deny. Walang nag-deny.
Meron ba tayong narinig? Have we ever heard Senator Imee Marcos saying that her brother is not a coke user?
Oh, walang ano?
Have we even ever heard the wife?
Hindi, wala tayong narinig.
Nagpa-interview na yung wife, di ba? <laughs> Kay Katoni. Ang nireklamo lang niya eh si Vice President Sara Duterte eh parang ngumiti nung sinabi ni Duterte na bangag ang presidente.
Bangag.
But have you ever heard her deny that her
Bad shot sa akin. Oh. Sana sinabi niya na, oh, hindi bangag si BBM. Oh. Hindi. Nagalit siya dahil tumawa. Huwag niyo nang pagtawanan ang bangag.
husband is a coke user?
Parang ganun ang pinupunto nitong si ano, Sass.
Ang tagal-tagal na, anong petsa na oh. Hindi ba? Alam niyo, napakadaling, napakadaling sabihin, no, kung ikaw ay nasa pang-araw-araw na buhay ng isang tao at nakikita mo ang kanyang pang-araw-araw na gawa, kung ito ay gumagamit o hindi.
Gawa.
Alam mo siguro lahat, may mga maraming Pilipino ang nagkaroon ng relative na drug user.
Yes.
Alam niyo yan, di ba?
Yeah.
Ngayon, ang balita ngayon, ang dami na daw bumabalik sa droga.
Alam niyo yan kung gumagamit o hindi.
Oh.
Sass.
Diba?
Bad, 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 bad.
Pwede niyo sabihin, yes.
Yeah, so the way they describe the video is the obviously fake video, no? So can you comment on that?
Oh. Obviously fake.
Because I was told, no, that this video has been authenticated on two levels and it has passed both levels. Number one, the first level is that
Sana ipakita yung report ng authentication, no?
it is not a fake, it is authentic, and that number two, that it is indeed Bongbong Marcos that is in that video.
Para ma-support. Indeed.
So I don't know where
Bongbong Marcos.
Alam mo, well, pwede naman sigurong i-meet yung challenge na yan, no?
this, yes, go ahead.
Na if they say that it is fake, then there must be a third party who can collect the video kung nasaan man yung mother copy ng video na yan, and then they can
Yeah.
Undercut.
present it and have it authenticated in a third party, preferably sa labas ng Pilipinas, <laughs> hindi ba?
Dapat lang.
Yeah, yes.
Like for example, sa Singapore, di ba?
Dito eh, wala na, bias na.
For example, sa Singapore or have it in the United States. Mas maganda, tatlo pang continent, no? Iba-iba. You can have it in authenticate in Singapore, one in Canada or the United States, and another one in Europe para magkaroon ka ng tatlong opinion if the video is authentic or not.
Three opinions.
And mahirap kasi pag sa Pilipinas yan ipapaano, di ba? Baka magurgur yung magdi-deliver <laughs> ng video.
Yes. Yes, Miss Sass, may tanong lang din po ang ating mga kababayan dito na kasi every time mag-release tayo ng mga ganitong uri ng pasabog, maglalabas lang sila ng statement. I-deny na hindi totoo yan. And at the same time,
Ang magdi-deny pala mga kababayan, yung mga tauhan lang niya, di ba? Hindi talaga si ano, BBM, walang imik eh.
ang hinihiling natin na drug test, wala pa rin po.
Yung tinanong, tumawa lang. I will not dignify that with an answer. Tapos, pangalawang tanong, <laughs> tapos, umalis.
Ano daw po ang kapamaraanan na kinakailangan pa po natin gawin para at least mas mabigyan diin natin na ang ating Pangulo po ay talaga namang lulong at wala na daw pong pag-asa ang bansa.
At ilang ah. Parang, ano nangyari dyan? Sa video siguro na, no?
Well, ire-refer ko lang sa Constitution, no? 1987 Philippine Constitution ang mga Pilipino, Article 2, Section 3.
Oh, Constitution.
The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state.
So, Armed Forces na po ang bahala mga kababayan. So, paano yun? <laughs> Paano yan?
Matindi yung wording doon. Ang unang-una doon is protector of the people.
Yes.
The Armed Forces of the Philippines is a protector of the people.
Hindi,
Ito ang nakasaad sa Section 3, Article 2 ng Philippine Constitution. Sa Section 4, Article 2, the prime duty of the government is to serve and protect the people.
Protect.
Hindi ba? So,
Sino ang mangunguna sa Armed Forces?
ang ano dyan is, sino bang pinoproteksyonan ninyo? Hindi ba?
Pero people, di ba?
Yung nakaupo ba o yung taong bayan? Kasi this is not
Balita namin ang mga generals, eh, asar na rin, di ba? Dahil binabalahura na rin sila.
this is a very serious allegation against the Commander-in-Chief.
3.
Hindi ba? Ngayon, ang may lumabas na video that appears na the Commander-in-Chief is sniffing what appears to be a white powdery substance.
Sniffing. Snort. Snorting.
Then, bakit?
White powdery substance.
Di ba dapat ang bias ng gobyerno at ng Armed Forces of the Philippines eh doon sa duty na protect the people?
Yes. Correct.
Kasi alam mo, matagal na tong
So, paano na yan, no? Dapat i-drug test. <laughs> Dapat may mandatory, no?
ano na to eh, ugong-ugong eh.
Mandatory drug test na.
Hindi ba? I will be surprised kung ang mga yellows o kakampink hindi sila nagkaroon nito ng copy noon. Siguro hindi lang nila nilabas or whatever. Maybe they're using it for something.
Yung panahon nga ni PNoy, eh, sabi ni ano, Jonathan Morales ay hinarang ang kaniyang pre-operative na ano, Dapat sana ika-conduct na operation. Oh.
Pero ngayon, it so happened na the video landed on people na wala namang political, ano, hindi sila politiko, they're not maneuvering, no? Ilalabas lang talaga nila yan. And I believe, I was told na kaya ito natagal na lumabas kasi pina-authenticate pa ito. No, bago ito ilabas kung ito ba'y AI generated, kung deepfake, and ayun nga, may nakapagsabi din sa akin na the authentication revealed na it is not deepfake.
Authenticate.
Hindi ba? Hindi ito AI.
<laughs>
It can always be challenged. Pero ngayon kasi, again, I will emphasize, not a single Marcos, not a single Romualdez, not a single relative of the president has ever denied, has ever said, yeah, no, na hindi coke user ang kanilang kamag-anak.
Walang denial.
Eh sila yung nasa pang-araw-araw na buhay ng presidente.
Correct.
See? Pati si Super Ate, mga kababayan. Tanungin kaya natin si Super Ate nung makita natin na interview, ambush interview. Super Ate, Super Ate. Eh, totoo ba na coke user si PBBM? Yes or no? Sagot! Kapag hindi sumagot, mga kababayan, alam na this. Alam na this. Kapag no comment. <laughs> Alam na. O, di ba kaya, ganyan lang. Dahil kung no, eh, dapat sabihin talaga, no, no. Oh, lalo na't mga ganyang mga issues, mga kababayan, na sobrang seryoso. Kung ako tatanungin yan, tapos hindi totoo talaga, oh no, no, knock on the wood, tak, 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 no. Hindi adik yan. Oh, ganyan. At saka ano pa, kung gusto mo, i-drug test tayo, eh, let's go. Oh, kunan mo ang buhok. Ganyan talaga kapag no, pero kung ano lang eh, I will not qualify that in an answer. Tapos, <laughs> tawa-tawa lang, wala lang comment. Eh. Alam na, alam na. So ano po masasabi niyo dito, mga kababayan, na walang categorical answer, yes or no, na coke user nga ba ang ating Pangulo? Pati ng kanyang mga ano na mismo ha. Mga kamag-anak ay hindi tinatanggi. Anong masasabi niyo dito? Post your comments below.